Hindi na muna huhulihin ang mga lumalabag sa batas trapiko sa Maynila kapag rush hour para hindi na makadagdag pa sa masikip na daloy ng trapiko. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
3 dekada ng jeepney driver si Ariel, kaya ikinatuwa niya ang no apprehension during rush hour policy sa Maynila. Nangangahulugan kasi nito na hindi sila basta huhulihin ng mga traffic enforcer upang hindi rin maabala ang kanilang pasahero na nagmamadali na makarating sa trabaho, eskwelahan o iba pang destinasyon. Kabilang dito ang alas 6 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga at alas 4 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Bagamat aminado si Ariel na ilang ulit na siyang nagkaroon ng traffic violation, ay kumpiyansa siya na hindi maaabuso ang bagong polisiya sa Maynila.
Palagay ko hindi namin maaabuso yan. Maganda eh, nagkakaroon din kami ng disiplina na maayos.
Suportado rin ng isa pang jeepney driver ang bagong polisiya para rin sa kapakanan ng mga pasahero.
Tama yun, para ano, kung di malate yung mga ano, nagtatrabaho.
Pero may agam-agam ang ilang motorista, lalo't may iilan na hindi maiiwasang lumabag sa batas trapiko.
Pero sana lang hindi siya abusuhin kasi baka magtuloy-tuloy naman na mag-violate porket hindi hinuhuli. Sana kahit no contact apprehension, masabay doon.
Nilinaw ni Manila City Mayor Honey Lacuna Pangan na sa bagong polisiya ay hindi nangangahulugan na maaring gumawa ng traffic violation ang mga motorista. Ipagpapatuloy pa rin nila ang pagsasagawa ng traffic direction at control upang matiyak na magiging maayos ang daloy ng mga sasakyan sa lungsod. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.